Guys, welcome to my vlog for today's video, guys. Mao ni akong ipakita ning room nga eskwelahan grade 10 og 11, guys. Ano kini nga mga lingkuran, guys, mao ni among gigama, guys. Natapos na, guys, ni ana sa room, na plaster na siya, guys. Oh, mao ni siya tanan. Kini kami ani nagkontrata ba, gigama ni namo, guys, kani. Mao ni siya, guys. So, mao na room. Ito ang blackboard, guys, katong among gipintalan bitaw gipakita ninyo, guys, mao na siya. Oh, natapos na, guys. Oh. Di karon naay naghinlo aning lingkuran gini. Hinluan ni nila ilang lihaan, guys, kay barnisa ni sa Lunes.
Kami ko.
Barnisa ni siya, guys. Oh. Mao na sila mo trabaho karon. Go.
Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. O ito, trabaho namin ngayong gabi, overtime. Mag barnis kami at ano ba, ano bang tawag dito? Magliha ng upuan sa paaralan. So ito guys, eskwelahan ito. Abihilan High School. So ito, tingnan niyo guys, ito ang ano, gawin namin dito.
Makinis.
Maglinis.
Maglinis ng ano. Pasensya guys kasi yung Tagalog ko, ano, nalimutan na.
Mahirapan sa kalisod. <laughs> Bisaya pure. Bisdak ni, bisdak.
Magliha mi guys.
Bohol.
Magliha mi pagkahuman guys among barnisan. O, ito. Ito ang isang classroom. Dalawang classroom to guys. Ito doon sa kabila, mayroon pang isa. Kaya ito ngayon, dito kami mag-umpisa. Okay guys. Hello.
Oh guys, paki-subscribe my YouTube channel, Will Vlog. No skip ads.
Oh, ito.
No skip ads.
Isa ito guys. Sa pawan kani mayor ang kuan.
No skip ads.
No skip ads guys, para makadagdag naman sa ating revenue. Pwede ba guys? No skip ads.
Maganda ni mo pintura, pintura ko sa bahay.
Panoorin lang ito ang aking vlog for today's video. Mao ni akong i-share.
Ha?
Ipakita karon kay mo ni among gigama guys, di ba?
Giduha na pero wa
Na ko'y gi-upload nga mga lingkuranan. Ito na po sila na naihatid na dito sa room sa eskwelahan.
Wa na.
Eh, ngayong tagklase na, eh, magamit na ito, gagamitin na ito sa mga bata, magtungha na sila guys, magklase na sila, mag-umpisa na dito sila mag-upo.
Tuyo tuyo lagi. Agi tulo kita na. Oh,
Ang mga estudyante, yan ang mga blackboard. Yan guys, ipakita ko sa inyo guys yung nagawa namin guys. Oh, ito po yung lamisa. Yung ipakita ko sa inyo na binarnisan ko, ito na po siya. Diba magaling ah. Oh, ito ang ano upuan.
Wari ba? Oh.
Ah.
Bagya.
Oh. Ito na po siya. Wow.
Gani ro ni o kanira ni maraga ito-ito pintura.
Grabe guys ah.
Mapatay
Ito na po ang blackboard. May alcoba na. Finish na siya guys. Malinis na tingnan. Maganda tingnan. May mga bintana guys. O mga jalousie. Sa labas guys. Oh.
Oh, masiguro ni ko ano.
Yan, sa labas sila. Magtrabaho sila ngayon guys.
Tanan ba siguro partingan.
Mag-umpisa sila maglinis.
Tanan lagi gani ron.
Oh, mag-umpisa na sila guys. Kininisan na nila ang upuan. Yan lahat sa loob. Ya. Lahat guys. Linisan yan tanan. Lahat na upuan. Lilinisan. Ayan, yan. Mag-umpisa na. Gabi ang ilang tinatrabaho. Eh, kasi sa araw may trabaho sila. Iba. Eh, ngayon na lang sa gabi. Yes, abog. Maraming abog. Sobrang abog.
Atbog ni Abi.